Tayo be na is second emotions. Second emotion na to. Nanggigigil na naman ako. Si Mima Alicia kasi to, B. So, mangyari, ipapakita niya na naman kung ano diyang mga part na debunkable, mga sinabi ni lolo mo, di ba? Sa O F, sa O F W sa Hong Kong. Oh, ito yun, Mima, dali, bilis, Mima, ganda-ganda mo pa naman.
<laughs> Tingnan niyo to mga minamahal, kung paano dinurog ni Attorney Claire Castro itong si former President Duterte.
Oh.
Kasi nag-aala Quiboloy na din itong si Digong eh.
Basahin mo na lang. Nakata, ano, na,
Diba kung si Quiboloy, mga minamahal, self-proclaimed, diba, na son of God.
yes.
Ngayon naman, itong si Digong, self-proclaimed na isa siya bilang hero.
Mm-hmm.
Meron bang herong mamamatay tao? Nagtataka lang ako ah. Paano magiging bayani yung taong napakadaming pinatay ng mga inosenteng Pilipino?
Yes.
Kaya ah, o ngayon, ito kasi, alam nyo, ito yung isa sa speech ni former President Duterte doon sa Hong Kong.
Uh-huh.
Patungkol nga to sa I C C eh. Sabi niya, ang hingin ko sa inyo, total ganito na lang ang swerte ko sa buhay. Okay lang, tatanggapin ko yan. Wala tayong magagawa eh. Hulihin tayo o ikulong. Ay, talaga, si Digong ha, mukhang uh, ibang movement to.
Mm, di ba? Alam mo na din.
Oh, gustong ikulong, magpapahuli, pero nandyan sa Hong Kong.
Mm-hmm.
Hindi makauwi ng Pilipinas.
True. True.
Ano yun? Oh, kaya lang, meantime, mag-contribute, mag-contribute kayo. Maski singkong dolyar or sampung dolyar para paglabas ko sa presuhan, pagawan nyo ako ng monumento katabi ko si Rizal.
Walang ganun, B.
Yabang, no, ni Digong. Eh, nasan yung mga ninakaw ninyo? Di umano. Ah, ba't hindi yun na ipagawa ninyo ng monumento?
Yes. Ah, tapos, after niyan, di ba, kung si Rizal daw may hawak na libro, siya naman daw may hawak na ano, yung senyales na baril. Diyos ko, is it something that you can proud of? Mawalang galang na po. So, matanda na kasi si lolo mo. So, we still give respect and credits dun sa mga lahat na ano niya, commendable things na nagawa din naman. Ang dami din naman. Siyempre, when it comes to achievement, mas madami-dami pa itong na-achieve si, si former president kaysa sa anak niya eh. Di ba? Nakaka-bad trip anak niya, wala talagang, walang kwenta, nanggigigil, aray, aray ko. Oh, di ba? Pero wala akong sakit, guys. I just do it <laughs> for entertainment purpose. <laughs> Ito kasi meron talaga, no? Sila, no? Di ba? Panoorin yung kay Kuya Takeru mamaya, ano natin, di ba? Diyos ko.
Oh, abangan nyo na kung anong sagot ni Attorney Claire dito sa sinabi ni ano ni President Rodrigo Duterte, former President Rodrigo Duterte, na mag-contribute ang mga taga Hong Kong, uh, Hong Kong ng five or ten Hong Kong dollars. Kasi para pag makawala siya sa presohan, meron na siya makikita mo na may, oh, wala talaga ming labasan tayo. Todo mo na yan. Diyan ka na mag-stay. Total, as you admitted, hanggang dyan na lang yung swerte mo. You have to accept the fact that nakagawa ka ng violence. And it's against humanity. I'm sorry. Go, Mima.
Yung mga ninakaw ninyo, kaya dami-daming confidential funds.
True.
Kaya dami-daming pera. Tapos hihingi pa kayo sa mga O F W. Diba? Nakakarampot na nga lang yung sweldo niyan. Malaki pa yung tax na binabayaran sa ating gobyerno.
But I think joke lang, joke lang yun ni lolo mo.
Kapal mo naman, Digong. Kapal ng mukha.
Pero, di na pwedeng ganun.
Anyway, ito yung sabi ni Attorney Claire.
Ano, Mima?
Siguro po ang pagdeklara ng isang tao na hero ay dapat hindi po siya ang nagsasabi nun.
Mm-hmm.
Totoo.
True. Yes.
<laughs> Kaya nga sinampal na naman po ng katotohanan ni Attorney Claire itong si Kadigungan. Hindi lang yan once, hindi lang yan twice, nakakatatlo na. Sabi ni, ano, ni Digong noon, mga minamahal, pinipilayan daw itong si V P Sara para hindi makatakbo sa twenty twenty-eight.
Ano ba yung mga Mima, mga sinabi?
Sabi naman ni Attorney Claire noon, paano pinipilayan? Eh, pinapasagot lang siya kung saan napunta yung pera ng taong bayan.
Mm-hmm.
Pagpipilay ba yung ganun? Diba? Ang pinipilayan ninyo, yung taong bayan, hindi si Sara.
True. Yes.
Pangalawa, yung martial law daw, mga minamahal.
Go.
Eh ano, ang resback naman ni Attorney Claire, o yung ginawa mo sa uh, Mindanao, hindi ba martial law yun? O, yung ginawa mong pagpatay sa napakaraming Pilipino, hindi ba dark, dark times yun?
Mm-hmm.
Diba? Tapos ngayon, ito, yung pagiging bayani. Grabe, ang kapal ng mukha ni Digong. Ang, ang sarap teresin. <laughs>
Wag mo na, medyo ano yan, medyo matagal mo matitiris yan, Mima, ano ka ba? Mahirapan, baka dumugo po ay yung daliri mo. Matigas na yan, B. Kailangan na lang yan i-ano, i-frame, di ba? I-bar. Is, i-put behind bars. Di ba? So, ang galing ng statement dito ni Attorney Claire, di ba? Dapat talaga mga tao, B, ang nadideclare sa'yo for you to be officially and legally proclaimed as hero. Hindi nga natin alam, di ba? So, hindi natin alam kung hanggang kailan po si F P R R D, uh, hang, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo, di ba? Sa buo, sa mundo. But, hindi habang buhay tayong mabubuhay. Pero, ito yung tanong, once na mangyari yung Saan siya i, ano, ililibing? 'Di ba? Dapat mga president is courtesy dun sa libingan ng mga bayani. Tapos what if yung ibang tao naman is i-joke sa harapan ni Sara Duterte, 'di ba? Na huhukayin yung ano, tapos itapon sa West Philippine Sea. Ang sakit nun kay kay ano, kay Sara Duterte. Guys, if you will be checking um, on site yung mga statements ni F P R R D, ang mga sinasabi niya para kay Sara, para kay Sara, para kay Sara, mga ganun. Pero parang hindi naman sobrang ano, pinap- dapat ganunin yung anak. Tingnan mo, super spoiled tuloy. Sara, Vice, if you can no longer perform your job and obligation and duties, resign ka na, B. Resign ka na lang, B. Tingnan mo ang O V P, napabayaan na. Anong ginagawa mo? Kasi kung meron kang paninindigan, hindi ka yung aalis-alis na lang, di ba? Tapos parang you're, you don't do anything. Parang yung mga staff na lang yung gumagawa ng mga task mo na dapat supposedly ikaw yung nagli-lead. Di ba? Nakaka-stress yung ganun. Di ba, Mima? <laughs> Ang ganda ng ngiti ni Mama. Labas talaga seventy-two ng ngipin natin, Mima, ha? Nata times two because of brackets. Anyway, um, yun. Thank you so much, Mima. Siguro joke lang din naman yung nangungutong siya. Pero, di ba, it's okay na din na nagsalita ang ganun si Digong, at least na ilabas ng mga tao yung kanilang mga saloobin, gaya ko, gaya ni Mima, ni Attorney Claire, at marami pang mga pro-government people na dapat yung tao yung magpupuri sa'yo that you deserve to be proclaimed, to be legally pro- proclaimed as hero. Di ba? Kasi yung mga sinabi niya talaga, okay na sana din eh. Tatanggapin na namin yung joke. Pero yung sa huli, kung si ano daw, kung si Rizal daw libro, sa kanya baril. Diyos ko, pag ganun yung joke, B, nakaka ano yun, nakaka, parang ina-immoralize yung bansa. Ay, nagkaroon kayo ng president ng ganyan. May hawak pa ng baril. Ano yung patayan? Philippines doesn't deserve to be treated as like that. <laughs> Di ba? Ang ganyan naman ako. Kasi nagbibir. Aray, aray ko, B. Aray ko. Oh, ayan na lang.